Shout out.
Kanina, kanina shoutout. Ay, ah, tama, nakabukas yung camera. Taga saan kayo?
Ano po? Ano po na M R B.
M, saan yung M R B? Ay, yung sa C five, balong C five.
Po yung ano,
Ah, sige.
pinang video din.
Anong pangalan mo?
Jomari Castro.
<laughs> John Marie Castro lang. Ayan, ito, itong, yan logo ah. Magandang araw mga Kamor T V. Uh, for today's video, kasama pa rin natin si Lipad P H at si Kalaboy T V. Kaya pala guys, uh, humihingi ako ng konti pabor, pasubscribe nila, pasubscribe ang kanilang mga channel. So papaskill ko dyan sa harapan. Alright, uh, for today's video, pupunta tayo ng T L C Park. Uh, dyan sa may Taguig. Uh, although taga Pateros lang kami, hindi pa namin napupuntahan to. At saka gusto mo puntahan ni Kalaboy H T V to. Uh, so for today's video, mapupuntahan na natin siya. Hindi na natin alam kung bukas or sarado. So kung sarado, uh, kung kailan naman ito uh, mabubuksan. So ano pang inaantay nyo? Let's go! <clears throat> So yun guys, uh, ano na kami? Eto na, nag-U-turn na kami. Hanapin namin yung ano, yung pasukan, yung entrance. Naka-record dyan, ayun o. Oo. Hindi pa kasi kami nakakapasok dito. Kaya ano, ngayon namin papasukin tong ano, T L C na to. Hindi na magbubukas yung mga ilaw niya, no. Gate five. Ang daming gate pala to. Ay, eto na yata. Ah, teka, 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 teka. Gate six. Ito ba pasukan nito? Ha? Ito ba to?
O saan ba ano, parking? Ay, teka lang. M- magbubukas ba ngayon to?
Ay, sarado na po.
Ah, sarado. Hindi siya mag-
Last na nung January twelve po.
Ha?
Last na nung January twelve.
Ah, hanggang January twelve lang siya?
Pero magbubukas naman ulit sa February sa Valentine's Day.
Ah, okay, okay. Pero kung ano, saan po ang ano yan? Ang
Parking po doon po sa gate eight.
gate?
Gate eight.
Gate eight? Ah, okay. So, sarado pa lang ngayon. Kaya pala patay ang ilaw. <laughs> Sige boss, ah, thank you.
Ah,
Pagka bukas yan, pwede magpalipad ng drone sa loob.
pag may permit po galing City Hall.
Ay, hingi pa ng permit galing City Hall. Ah, okay. Wala nang bayad dyan.
Wala po.
Ah, okay. Ay, hingi tayo ng permit para ano. Sige boss, ah, thank you. Wala akong sticker na dala ngayon eh. Sayang, nalimutan ko na naman.
Sticker ya.
Wala akong sticker, nakalimutan ko eh. Pero ito yung page ko sakaling ano, search nyo na lang sa, eto, sa YouTube.
Shoutout ka ulit.
Oo ba?
Shoutout.
Kanina, kanina shoutout.
P R D.
Ay, tit- ah, nakatama, nakabukas yung camera. Taga saan kayo?
Ano po? Tag ano M R B.
M, saan yung M R B? Ay, yung sa C five, Balang C five.
Po yung ano, Petron.
Ah, sige.
Tabi ng B C D A.
Anong pangalan mo?
Jo Marie Castro.
<laughs> John Marie Castro lang. Ayan, ito, itong, yan logo ah.
Picture ya.
Ah, sige, picture mo para
Baka naman, gulong lang. <laughs>
<laughs>
Saan pa kayo galing niya?
sa ano, sa Pate-Pateros lang kami.
Teros lang.
Hmm. Naubos yung sticker ko, hindi ko nakapagdala. Sunod na lang.
Hey, shoutout muna kayo doon.
Oh, wash out. <laughs>
Shoutout! <laughs> Higit agad si ano.
Sayang, sarado pala ngayon, ano?
February sir, magbubukas.
February, anong simula ng February, sir?
Ah, wala pa naman po binigay natin.
Ah. Pwede boss pahingi ng number para ano?
Sa page ng ano po, sa page ng
Ah, sa page ng ano, Taguig. Ah, I love Taguig. Sige, sige.
Baka naman, gulong lang.
Eh, boss.
Ano? Sa February daw magbubukas uli. Ngayon, para legit tayo makapagpalipad sa loob ng drone, hingi tayo ng permit sa munisipyo. Wala daw bayad yun. Oo, hingi tayo ng permit.
Kailan?
Bago mag-February. Oo. Basta sa page, Facebook page nila, malalaman natin kung bukas o kung anong bukas. Ah, wala, wala talaga ngayon. Ah, di, take two tayo. Ay, boss, thank you. Ah, na tayo, uwi na tayo. <laughs> Wala eh.
Mercury, San Joaquin.
Mercury San Joaquin. Ah. Ay, hindi, hindi February fourteen. Bago mag-balance time, bukas na yan. Ah.
Page, nasa page.
Ah.
For San Joaquin.
Ah. Ah, pupunta lang kami ng San Joaquin, mag-ano kami, bibili kami ng gamot.
Ah, diretso na kayo.
Ah, diretso kami. <clears throat> Wash out! <laughs> So yun guys, wala. Uh, ano tayo? Ah, uh, failed.
Abort.
Abort, abort, mission abort. Ay, teka, si... Palipad na lang tayo ng drone dito sa tinatambakan.
Oo, dito.
Para ano, may ano tayo. Ito, may yung reclamation dito.
Ah, may security guard.
Hindi, wala problema yan. Okay lang yan.
Ah, dito lang pala, oh.
Oo.
Hindi naman.
Yung mga bata, wala yung bata dyan. <laughs>
Wala na, umalis dito. Kala nila, diretso tayo eh.
Ha? Ay, hindi tayo nakita lumigo rito. Ah, nakita nyo, dumire-diretso doon.
Diretso nga eh. Kala nila, diretso tayo.
So yun guys, at pinalipad na nga ang drone ni Kalaboy H T V. Ayan, kung sa makikita nyo guys, no, ah, malaking part pa ng ano, ng tinatambak yung reclamation. Uh, parang tuloy-tuloy pa rin yung reclamation. So hindi ko alam kung extend pa o palalakihan pa tong T L C Park. Maganda siya eh. <coughs> So napabalita dati bawal daw ang reclamation beyond C six. So eto, so merong reclamation na nangyari at ito nga yung T L C Park. So Pwede naman pala. Okay. Kasi yun guys, kung kita nyo, ang laki ng ano, no. So, itong open area pala is ginagawang parking. Akala ko eh mag-e-extend pa yung T L C Park dito sa kabila. Pero baka possible, no, kasi ang laki pa ng tinatambakan dito sa bandang ano, kanan. Ayan. So mukhang tuloy-tuloy pa yung reclamation dyan sa part ng T L C Park na yan. Ah, so yun guys, <coughs> dahil di tayo nakapasok, yung drone muna yung mapasok, no? Pero hingi tayo ng permit pagbalik natin dyan. Pag nag-open sa February, sa February, no, abangan natin kung anong date sa February siya mag-open. So, mataas ang drone natin dyan. So, pagka <laughs> pumunta tayo dyan is mas mababa yung drone natin. Kasi mas kita natin siya. So, ngayon, kailangan natin taasan. So, hingi tayo ng permit dyan pagka, ano, pagka mababa lang ang lipad ng drone natin. So, yan po yung loob ng T L C Park. <coughs> Napakagandang pasyalan yan. Pwede mag-hold ng concert, ganyan. So guys, uh, tip ko na, no, mag-open uli siya sa February. Hindi lang natin eksakto kung kailan sa February. Abangan natin sa page nila sa I Love Taguig. So, <coughs> doon makikita yung opening ng T L C Park. Ayan guys, ang lawak, no? Meron pa pala dito sa kabila. Mm-hmm. Ayan. Uh, may experience din natin yan pag tayo ay pumunta dyan sa T L C Park. Sa opening sa February, abangan natin yan. Alright. Ayan, may mga building na rito. So, mukhang hanggang doon lang ang ano, T L C Park. Ayan. Ay, hindi ko sure kung part pa rin to ng T L C Park. No? Ang lawak naman. Ang lawak. Ano kaya to? Ayan guys, uh, three times zoom ng drone ni Kalaboy H T V. Optical zoom yan, ha? Hindi digital zoom. Ayan, halos nakababa na rin yung drone natin, ano? Uh, mukhang hinahanda na siya sa Valentine's Day. Ayan, may mga puso-puso na. So, yung mga, yung mga ano dyan, may mga partner dyan. Malamang dito kayo pumunta. Ayan, may stage, oh. May mga, malamang may nagpe-perform din sa gabi, no? Alright, probinsyudad. Alright, yan. Yan mga hinohold yung mga ano, magko-concert siguro. Okay.
Ayan, ito parking pala tong part na to. Pero tuloy po tuloy-tuloy pa rin yung ano, may mga truck pang ano. Tuloy-tuloy pa rin ang reclamation niya sa part na yan. Hmm. Ang lawak. Mas maganda sa pagka ano nag-open to, mas maganda, mas mailaw kasi to pagka binuksan eh. So sa ngayon, ayan lang ilaw na naabutan natin ano.
You can say what you want.
Pero okay lang yan, babalikan natin yan.
I already know it's destiny.
May permit, mas mababa drone natin.
Maybe you should stop resisting it.
Kasama pa rin natin dyan si Kalaboy T V. Guys, support natin yung ano, channel ni Kalaboy T V. Paskil ko yung page dyan.
I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms.
Uh, Kalaboy H T V. Shoutout sa mga batang naka-engkwentro namin. Alright guys, uh, ano, ayun dapat vlog natin din sa T L C, ano. Medyo nabago, no? So ang vlog natin ngayon, yung T L C, expand nila, lala, mas lalakihan pa nila. Yung bakanting lote na nakita natin kanina, gagawin part pa rin ng T L C park yun. So tinanong natin sa guard. So confirm, part siya ng T L C park. Lalong gaganda tong T L C park. Kaya lang ano, no? Pagka dagsa ang tao dyan, <laughs> medyo traffic. Ayun lang. <coughs> Sana ma-manage ng maayos yung ano, yung traffic dyan pagka dagsa. Ganun talaga eh. Pagka dinadayo ka ng tao, talagang <coughs> matatraffic. Uh, so, bandang February pa naman uli magbubukas ang T L C for Valentine's Day. So yun guys, uh, kung nagustuhan nyo ng vlog na to, baka pahingi naman isang like dyan. Pa-share na rin at saka yung mga baguhan pa, mga bago sa aking channel, pa-subscribe na lang din. Alright. Thank you mga Kamor T V. Bye-bye.